Yan guys, Isuzu Elf. Ayaw siyang umandar guys. So check na natin. Chinik ko nga dyan. Makita ko dyan sa loob. Testing muna natin guys kung paano talaga o ayaw. Yun yung susi. Yan, may ilaw yung light indicator. Yun. Pansin nyo guys, namamatay yung light indicator. Oh, ayaw talaga. So, chinik ko nga dyan yung ano. Pumunta ko dyan sa baterya. Yan. Check ko muna baterya guys. Meron akong dalang ano dyan, battery tester. Ayan guys. Malalaman natin dyan guys kung malakas o mahina baterya. Ayan. twenty-four volts lang guys. Isa-isa lang pag-testing. Positive, positive negative lang guys. Di lang nakuha sa video guys. Yun na. Positive negative lang yan. Ayan. ten volts yung isa. So hindi ko pa niload yan guys. Liload pa natin yan. Pipindutin ko yung nakapula yun sa button. Oh, bagsak. So mahina guys. Mahina yan isa. Nilipat ko nga dyan sa kabila. Hindi talaga nakuha sa camera. Yan, hindi ko napansin yan guys. Hindi pala nakuha sa camera. Ayan. Reading natin guys. Isa. So malakas yung isa guys. twelve volts niload ko, eleven plus volts. So malakas yan guys. Malakas isa. So tulad niyan guys, hindi natin malaman agad kung sira isa niyan. Hindi natin malaman agad kung sira baterya. Kasi sinacharge muna yan, iniobserbahan muna para malaman natin kung sira talaga ang baterya. Kung nagduda ako dyan guys kasi madilim yung madilim nga yan. Kinuha ko yung ano dyan, flashlight. Kasi nag-double check ako sa mga terminal. Yan, kinuha ko yung flashlight ko. Chinik ko yung mga terminal, baka kung may mga umido. Yan guys, nakita nga ko dyan, yan oh, uh, negative.
Sa negative. Yan. So pinalitan ko ng battery terminal yan guys. Tapos tinesting ko ulit para malaman natin kung ayaw pa rin o under na. Yan, makita ko sa taas. Tinesting ko ngayon yan guys. Yan, ilaw na siya. Lang guys, mamatay ang indicator para malaman natin kung kumakarga. Ayan, battery indicator. Kailangan pag uh, maandar, mamatay yan. Yan guys, umaandar na nga yan dyan guys. Ayun, mamatay siya. Umaandar yan guys. So, sa mga bossing natin, uh, bago kayo tumawag ng manggagawa, pacheck muna sa mga driver yung mga battery terminal. Sayang ang punta ng manggagawa. Biro mo guys, limang araw ako hinintay dyan.